Menudo naman nga ang lulutuin namin dito sa labas ng aming bahay. Mas gusto pala namin na sa labas kami nagluluto kasi sobra kami nakakatipid. Nung last week pa talaga namin gusto magluto ng menudo, kaya lang sobrang busy kami, pumunta kami sa bukid at sa tindahan na pinapagawa. Alam nyo ba yung store natin, tagal ko na yung na-start pero hanggang ngayon hindi pa rin matapos.
Sabay
Sabay-sabay kasi ang gastos ngayon, pati mga bilihin, ang mamahal din, katulad na lang ng mga gulay, at syempre yung karne natin.
nag
Simula na ako dito sa pagbabalat kasi nga nandito yung mga pamangkin ko at gusto ko na salo-salo kaming kakain dito sa labas. At syempre hindi pwedeng dito tulong yung kapatid ko kasi gustong gusto niya rin na nakikita siya sa camera. Itong kapatid ko pala, mahilig din to sa luto-luto kaya bagay na bagay kami sa mga ganitong content.
At dahil
Nga nandito yung mga pamangkin ko, may isang bata na sumisilip dito at kasi gusto niya talagang lumabas.
kas
So nga, bawal nga lumabas kasi magluluto kami sa malaking kawali.
tap
Tapos, after lang namin, nakatalikod lang, nandun na siya sa kanyang lola. <laughs> Pero sabi niya nga, magbe-behave siya. So, magtitiwala tayo sa bata.
Kaya
Eto, mag-start na si Ate Mareen yung magluto. Maglalagay muna tayo ng mantika. Dahil nga sa sobrang lakas ng apoy natin, mabilis uminit yung mantika. Kaya nilagay ko na agad itong mga gulay para mag-golden brown na siya. Alam nyo ba, si Ate Mareen ay isang breadwinner sa pamilya. Kaya minsan, pagpagod na ako, parang gusto ko na talagang sumuko. Pero mas iniisip ko talaga sila na pag wala ako, paano na sila?
sab
Sabi ko kasi sa sarili ko, habang buhay ako, wala sa kanilang pwedeng mang-api. Naranasan ng nanay ko yung mga ganon nung maliliit pa kami. Kaya never na sa kanya dapat mangyari yon. Kaya as a breadwinner, pwede kang mapagod, bastang huwag kang susuko. Ang dami ko na naman sa inyong chinichika. Eto, kukunin natin tong gulay kasi nag-golden brown na siya. Yung tatay ko nga, yung ginagawa niya, tumutulong sa amin kasi nga hingi daw siya ng pampulutan. Isusunod ko na pala dito yung paggigisa. Ayan yung tatay ko, nakikita niyo, palakad-lakad siya. <laughs> So, yun lang, nagpapaalam lang talaga siya sa akin na iinom siya kasi alam niya, nasa point tayo na gano'n.
Tapos ito
Ito naman kapatid ko, habang nagluluto ako dito, napansin niya, ate, ba't namumula yan? Sabi ko, hindi ko rin alam bakit namumula yan talaga kung may nakikita kayong namumula-mula dyan. Zoom in pa nga. Sabi ko, parang may kumagat lang siguro kanina. <laughs> Sinunod ko na rin dito ang ating karneng baboy. To, sa bilihan pala ng baboy ay pwede ka mag-request or magpahiwa ng anong size ang lulutuin mo. Like, kung gusto mo ng minudo, i-slice ka nila ng minudo. Nasa kanila talaga yon. So, maraming salamat sa binibili namin ng karne. Ang mahirap lang pala dito sa pagluluto namin sa labas, it's kapag yung usok. Hindi kasi ako pwede sa usok, guys. Kasi nahirapan talaga akong huminga sa usok.
Kahit anong usok, basta may usok, nahirapan akong huminga. Naglagay na nga ako dito ng toyo, o diba? Para kumulay ng ating karne at maging malasa kasi po, hindi ko naman po binabad yung karne natin. Alam nyo ba, ang mura na ng buhay na baboy ngayon. Pero kapag kinarne mo, tapos binenta mo, mas magkakaroon ka ng malaking tubo. Sunod-sunod na pala to para matapos na nilagay ko na yung gulay kanina. Malambot na rin yan kasi nga kanina ay parang inihaw na natin. Charles. So ayan, lagi nilagay na ako ng beans. Dire-diretso na yan. Imimix ko na yan. Nilalagyan din natin yan ng pampalasa. Lahat ng ingredients ilalagay ko na dyan. Grabe, ang sakit na talaga sa eyes. Kahit yung apoy dito, nahirapan na talaga yung ate Mare nyo. Parang gusto ko na talaga magpabaka. Pero nga dahil feeling mo talaga chef ka dyan, tuloy mo yan girl. Kaya mo yan. O diba? Nahirapan si ate Mare nyo. Me, kasi iba yung vlogging ko. Dati is nagvo-voice. May voice talaga ako pa nagpa-vlog. Tapos ngayon nagvo-voice over na lang ako. Mas nahirapan ako sa pagvo-voice over. As in, totoo talaga yun. Kasi di naman ganito. Kasi yung pag nagpa-vlog ako, may mga sinasabi talaga ako, nandun na sa mind ko. Ngayon, hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Basta ako nag-share lang ako ng mga thoughts ko, guys. Bahala na kung ano lang yung sasabihin ko. Ganun. Hindi mo alam kung saan mo pupunta yung may ikikwento ka ba? Sino ba ikikwento mo? Di ba? Wala ka talagang makwento. At dito naman sa point ito, nilagyan ko talaga ito ng sabaw at hindi lang talaga nalagyan. nalagyan. Ay, hindi, I mean, hindi lang na-videohan. <laughs> Di ba ang gulo? Ganun ang sampol. Dahil nga sa nahihirapan na nga ako, back up na please. Tinawag ko na yung kapatid ko. Ilagay niya na ang tomato paste kasi kailangan, kailangan ko siya kasi nahirapan ako sa usok. Siya kasi carry niya pa. Ako talaga hindi ko na talaga carry bells. O, diba? Tingnan niyo naman si Ate Mare niyo. Sabi ko naman sa kanya, okay, ako na na magmemekos-mekos dyan. So, doon ka na. Ako na kasi na ano nga, sa masakit sa mata. Tapos ito nangyari sa akin. Hindi ko na talaga kaya, Mi.
Didi.
Yung sipon ko, Mi. Grabe. <laughs> Sakit din pala sa ulo yan. Grabe na talaga. Pero anyway, eto na. Luto na siya. Start na tayong kumain bago pa tayo dito maglaway. <laughs> Kumuha na kami ng dahon ng saging para ilatag ang ating masarap na menudo. Wow! Sana ay maglaway kayo. Ay, grabe <laughs> naman yun. O, diba? Grabe naman yung pagkakalagay. Bakit naman dalawang sili agad? Siling haba. Tapos nun, pinakuha ko na rin si Papa ng another dahon ng saging kasi maglalagay na ako ng kanin. Kasi gusto ko talagang kumain kami sa labas kasama ang pamangkin ko at ang asawa ng kuya ko. Kaso nga lang ang problema, pati yung asawa ng ko ay hindi na rin sumama kasi nga nag-E M L.
Kapatid.
Kaya ayan, kami-kami na lang muna magsasalo-salo dito. At namigay na rin kami sa ating mga kapitbahay. Sa aming mga kapitbahay, meron pala tayo ditong masarap na luto ng nanay ko na chop suey. At ito rin ang saging, di ba? Saging, dahon saging. So, dito na kayo magsasalo. Ang gulo, di ba? Ang kalat. At syempre, yung bida. Ah, at di ba? Tara, sabayan niyo pa akong kumain.
O, diba nakatayo lang kami kasi nga walang upuan. Hindi pa lang kami. Ako lang ate yung nakatayo dyan. Sobrang taba ko na talaga, guys. Nasasad na talaga ako sa katawan ko. Kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye! Enjoy, enjoy!